Inassemble ko naman today ang bed namin ni husband. Ilang gabi na kaming sa sahig natutulog kasi nga hindi ko pa na-assemble itong aming bed frame.
Ilang and
Para nga daw kaming nasa dorm kaya ito i-assemble ko na.
pero
Pero habang nag-a-assemble, merong dalawang bata ditong makulit.
nag
Nagre-research research na naman sila tsaka drawings.
so
Sabi ko dun muna sila sa side habang binubuo ko tong aming bed.
isa
Isa-isa ko na munang tinanggal dun sa box para mas madali.
and
And ang ganda pala nitong kulay na napili ko. Perfect ito sa bahay.
medyo
Medyo mabibigat lang din talaga yung parts.
binasa
Binasa ko na muna yung manual para syempre may idea na ako ng mga gagawin.
and
And madali lang naman yung steps by steps basta ifa-follow.
na
Na-enjoy ko talaga yung mga ganitong pagbubuo ng mga furniture.
pero
Parang mas nag-e-enjoy kayong nakikita ko ditong nahihirapan. Charot.
and
Anyway, si Chino, ayan, meron na namang pinapadrawing. Si Charlie panay ang pa-search sa akin, si Chino naman panay ang pa-drawing.
si diba
Diba? Kapag nanay ka na talaga, dapat magaling ka mag-multitask. Nakabit ko na nga pala yung mga paa nitong aming bed frame. And then, pinagdugtong-dugtong ko na din yung mga sides.
and next
Next naman is yung support para dun sa gitna.
tinight
Tinighten ko lang ng maayos para hindi naman siya gumagalaw. And then, after nya, nilagay ko na din tong mga kahoy.
and
Kung yung sa twins is metal lang, ito naman kahoy yung slabs niya.
kung and
Finally, nabuo ko na nga yung bed frame and kailangan ko namang ilagay itong aming mattress. Finally, hindi na kami sa sahig matutulog.
and
And ready na nga itong aming bed.
and
Para matest kung hindi gigiba itong binuo kong bed frame, ayan ang twins, sinatry na nila.
na.
Para bang sila yung may-ari ng bed.